Wala di ta namahaw ba? Ah, man ta makapalit na ni pagkaon ron. Ah, taya ni ron. Sayo manggug atong kuan ba? Entonces, wala giday may pamahaw, nakalimot mi pamahaw. Aguroy. Na, magkutoy gini atong tiyan ron. Pila gani ka oras ang biyahe ni? Upat no? Uy. Upat?
Ha?
Upat ka oras ang biyahe no?
Oo.
Oh, upat ka oras ang mong biyahe. Ya wala pa day minamahaw. Nakalimutan ko mamahaw. Pwede ra ba likuran? Pwede ra likuran. So, naa mi diri aron. Yan. So, maayong buntag sa inyo ha sa pag-usap. And once again, uh, I am I am Dudong Elias. So, koy, agoy. Ya, sa mga kuan diha, sa mga wala pa namahaw, sama sa akong ginaingon, pamahaw na mo ha. Kay wala pa po minamahaw. <laughs> Kay anak mong gud sila nga kuan daw. Nga anak mong gud sila. Hmm, sige. Kira. Maayong buntag. So, shout out sa mga gwapuhon diri sa pan. <laughs> Oh, hi. Sige. Okay ra ba? Maglingkod lang ko dire. Okay ra? Sige. Salamat kayo ha.
Hi. Hello, sir.
Salamat, salamat. Amping mo, amping mo, amping mo. So, mao to. Ah, sa wala pa nga, wala pa nagkaon diha. Pagkaon na mo. Kay basig mabuang mo sa taong wala nakagusto ninyo. <laughs> Ay, lami kayo tayo na itong katawag kaso daghan mo tao dito sa kuano sa likod. <laughs> Karon mo ko naka-live nga kanang ako lang ako mag ako ng kuan. Kay napakaganda ko naman. Agoy. Agroy. Ay. I danlak, i danlak. Oh, ayun. So wala pa din mi naglarga, nagplaster pa lang. Daghan po day hinikta ng daghan po day mga manok diri sa barko. Daghan kay katugok dito sa pikas barko. Oh, do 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 do. Ay, oh, naa gid hiniktan tura oh. Hello, maayong adlaw. Okay. Ah, na, maayong adlaw na sa inyo sa mga no. Sige tag maayong adlaw ni. Ah. So, kuan kanang unsa daw kana? Shout out kay alam mo gwapa ko ni ron. Wait, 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 wait a minute. Hello. Di ba? Mm. Napakaganda ko. Kitang-kita nyo naman. Fresh na fresh. Parang aso ah. Aso talaga yan. <laughs> Hmm. Gusto kong gapangita, gapangita ko sa ano, gapangita ko din ko makaplastada karon. So ginaisip ko, agoy naay brief diri. <laughs> Pati brief, apil. <laughs> So, buan. So, kani, kani, sure na jud ko nga mulami jud kog samot ani kay ngano. Naigo naman kog init. Once gani sayos buntag nga maigo ka sa init, agoy. Makaingon jud ka nga mo fresh jud ka maayo. Ana sila mangitom daw ka. Ay, sure lang. Mulami ka maayo. Mo fresh ka. Unya kanang aw aw aw. <laughs> Di ba? Okay kay ang kinabuhi. Ang kinabuhi. Uy. Ha? Ah. Mm. Mm. Ah. Ah. <laughs> Bitaw ang atong kinabuhi yun. Okay kay atong kinabuhi kung natay problema. Kay ngano? Ma-challenge ma-challenge ma-challenge. Challenge ang kinabuhi pag naay problema. Kay kung wala po kay problema pod, kumaga kuan pod, kung, kung wala po kay problema sa imong kaugalingon, kumaga boring daw ana sila. Pero dili po dili po ko motuo kay mas nice yung wala problema eh, no? Diba? Hi ma'am. Mm, mayong kan.
Picture ka dol.
Sige, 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 mayong mayong buntag.
Demi demi.
Thank you. Salamat.
Ako na ako.
Salamat kayo. Thank you.
Thank you.
Salamat ha. Amping mo permente. Salamat kayo. Thank you so much sa inyo. God bless always. Uhahay. <laughs> So ayun. Napakainit na dito. Init na kay siya, guys. So diri ko sa kuan. Mangita ko og plastada nga kanang mitag ini mabugto eh, bisan bugto ni ba no? Si mabugto ang duyan ba? Um, di ba? Bugto jud. Mm. <laughs> Buti hindi ako nabog, nabagsak. Dere, dere. Dili ni ma. Pamba ko master ah. Agay. Okay king plastada. Ah. Di paningot ang gwapa. <laughs> <laughs> Nga na ang mga katawa sa mga lamion. <laughs> Maayong buntag sa inyo sa mga na mga problema diha. Ayaw niyo una-una yung problema ha. Kaya ang problema, problema ra na siya. Once nga una-una mo ang problema, mo problema buga. Man man ang problema, mo problema nimo. Para ang problema mawala ra man na masolusyon na ra man ang problema basta mo katawa ra ka. Sama sa ginagawa nga bisan sayo sa buntag sa Pinas six K ang nagwatch. Ah, thank you so much, ma'am Maria Karen Malzac. Oh, mo na kanang kuan mayong sa pag mayong buntag sa inyo tanan. And shout out sa mga nay mga utang diha. Hmm. Kanang nay mga utang nga parehan ako, nga nay mga utang. Ay, lami, lami man sa paminaw nga nay utang kay ngano? Kay ngano nganong lami lami sa paminaw ang nay utang. <laughs> Once ka wala kay kabayad, niya makita nimo ang imong giutangan, ma-challenge ka. Kay kabalo naman kamutago, kabalo man kamulikay. <laughs> Pag makita nimo, kabalo ka, pag once ka na kay utang, unya makita nimo ang imong giutangan, kabalo ka mo himog imong sariling dalan. Kabalo ka asa ka mo, asa ka mo agi. Di ba? Ingana ang naiutang, ingana ka challenge ang tao nga naiutang. Kay howd kay ka. Di ba? <laughs> Shout out sa mga naiutang diha. <laughs> I love you. I love you ba? I love you. I love you ba? I love you. I love you. <laughs>